Anong ulam mo, be?
Sardinas.
Sardinas? Saan si mama mo?
Alis.
Saan pumunta? Saan?
Umalis.
Sino kasama mo?
Ako lang.
Hmm. Sarap naman ang ulam mo, sardinas. Ayan po ang ulam niya, oh. Sardinas. Nag-aaral ka na ba?
Apa.
Hmm. Ang ganda ng bata. Buti kumakain siya ng ganyan, oh. Sardinas sa hilaw. Hindi ninuto. Ay, ano. Adi pala siguro pwede naman kainin hilaw yan. Wala kang kapatid dito? Umalis yung kapatid mo?
Mm-mm.
Mm-hmm. Ngalis na po ko, bibi, ha.
Apa.
Mm. Guys, paki ano na lang po, guys. Paki-support na po sa ating channel, guys. May bata akong daanan dito, guys. Na ano, kumakain. Akyat ako dun sa may kalapatihan. Yan po guys, maraming maraming pong salamat guys. Share, share lang po sa ating video guys. At paki-follow lang po sa ating, sa ating page guys. Yan po, maraming maraming pong salamat guys. Bye bye.